Narito naman nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pabango para sa divorcees, mabibili sa halagang 15,000 pesos. 1988 art collection ng isang museum sa Netherlands, aksidenteng naitapon ng empleyado matapos mapagkamalang basura. Mga driver ng isang ride-hailing app ibinahagi ang mga litrato at impormasyon ng kanilang pasahero sa social media. Netizens na alarma. 5 taong gulang na bata matagumpay na na-revive matapos tumigil ang pagtibok ng puso habang sakay ng roller coaster. At sa trending showbiz balita, BINI, nominado bilang Best Asia Act sa 2024 MTV Europe Music Award. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, banta sa seguridad. Tila ganito kung maituturing ang mga nakakaalarmang post ng mga driver ng isang ride-hailing app. Imbes kasi na protektahan ang mga pasahero, isinapubliko pa ng mga ito ang ilang litrato, maging ang ruta ng kanilang trip at payment information. Kaya naman ang ilang netizens na alarma. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Millie Borja.
Mag-ingat sa mga ride-hailing driver na lumalabag sa privacy ng kanilang pasahero. Yan na lamang ang iniwang paalala ng isang Reddit user sa mga netizen na nagbubook sa mga ride-hailing application. Ilang nakakaalarmang post kasi sa social media ang ibinahagi nito, kung saan makikita ang ilang mga driver na isinasa publiko ang mga litrato at personal na information ng kanilang mga pasahero. Kwento ng may username na abbreviations number 5154. Sinearch lang nito online ang isang particular na transportation service para tumingin ng reviews mula sa mga customer. Pero nang mapadpad sa group page ng mga driver nito, tumambad sa kanya ang iba't ibang larawan na tila lumalabag sa privacy ng kanilang pasahero. Kabilang na riyan ang ilang litrato ng mga babaeng pasaherong ito na nakatulog sa biyahe. Maging ang isang ito na in-upload ang screenshot ng ruta ng kanyang pasahero. Mayroon din naman ang isang ito na nagbahagi ng payment information. At ang mga ginawang pagkilos na yan ng mga driver, tila nagpainit sa ulo ng mga netizen.
Komento ng ilan, dapat na gumawa ng aksyon ng mismong kumpanya dahil labag umano ito sa data protection and privacy. Mayroon ding nagbahagi ng kanilang hindi magandang karanasan nang makasakay sa mga ride-hailing app na gaya nito. Sa ilalim ng Data Privacy Act, mayroong kakayahan ng isang individual na magsampa ng reklamo kung nararamdaman nito ang kanilang personal data ay misused, maliciously disclosed, at improperly disposed. Ang Reddit post umabot na sa higit 2,000 upvotes at 200 replies. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, amoy divorced? Malalanghap na ang halimuyak ng kalayaan at panibagong simula sa tulong di umano ng isang pabango. Para kasi sa Dubai Princess na nag-viral kamakailan matapos hiwalayan ng kanyang asawa sa Instagram, ang tunay na divorce ay hindi lang idinadaan sa salita, kundi dapat ay naaamoy rin. Ang pasilip sa bago at mapangahas niyang divorce perfume. Tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Iba't iba ang paraan ng tao para ipakitang nagmo-move on na ito mula sa isang heartbreak. May mga nagpapagupit ng buhok, may nagbabagong buhay sa loob ng gym. At ngayon, mayroon na ring idinadaan ito sa simpleng pagpapalit ng pabango. Inilunsad kamakailan ni Dubai Princess Sheikha Amara Mohammed Rashed Al Maktoum ang mapangahas nitong divorce perfume. Taglay umano ang scent of confidence at new beginnings sa halagang 1,000 Arabian Dirham o katumbas ng higit 15,000 pesos. Swak na swak daw ito para sa mga taong may magandang taste at nakaka-appreciate ng pagbabago. But wait, there's more! Dahil maliban sa pabango, may iba ring variants ang divorce product line tulad ng hair at body spray at glitter powder na ang presyo naman ay naglalaro mula 9,000 hanggang higit 11,000 pesos. Classy at exquisite din ang dating ng mga produkto sa kanilang all-black matte packaging na may minimalist white text inscriptions. Matatandaan na noong July 2024 ay matapang na diniborsyo ng Dubai Princess ang kanyang partner sa Instagram gamit ang triple talaq o ang makalumang practice ng Islamic divorce na ipinagbabawal na ngayon sa ilang bansa tulad ng Bangladesh at Egypt. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, napagkamalang basura? Biktima ng maling akala ang isang museum technician na ito sa Netherlands. Basta-basta kasi nitong itinapon ang akala nito'y naiwang kalat. Ang hindi nito alam, isa pala itong art collection na hand-painted replica ng isang sikat na brand ng beer noong 1980s. Ang naging pahayag ng pamunuan ng naturang museum, alamin sa report ni Rovic Manuel.
Biktima ng maling akala ang museum technician na ito mula Netherlands nang aksidente nitong itapon sa basurahan ang 1988 hand-painted acrylic replica ng Jupiler Beer Can matapos itong mapagkamalang basura. Paano ba naman kasi ang mismong display ay nakapwesto sa hindi inaasahan ng tao at makikitang nakalagay pa ito sa taas mismo ng elevator. Ayon kay LAI Museum Director Sietske van Zanten, ginagawa lamang ng naturang empleyado ang kaniyang trabaho at sa halip, hindi nagalit ang management, bagkus ay natuwa pa ito at nasiyahan sa nangyari. Dahil para sa kanila, isa umano itong patunay na naging epektibo ang kanilang tema para sa naturang art collection display. Ang naturang obra kasi ay parte ng food and consumption team ni Alexander LaVey na isinadyang ilagay sa mga hindi pangkaraniwang pwesto bilang pakulo ng naturang museo at maiba naman sa karaniwang karanasan ng tao sa tuwing dadalaw sa isang museum. Matapos mapansing nawawala ang replicated beer can, hinanap at nakita ng museum curator na si Eliza Van den Berg sa isang trash bag na malapit na sanang itapon. Ngayon, bilang pag-alala sa naging insidenteng ito, inilagay na mismo ng management ang naturang art collection sa harap ng building upang mabigyan ng spotlight at hindi na ito mapagkamalan pang kalat. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Heartstopper. Literal na tumigil ang pagtibok ng puso ng 5 taong gulang na batang ito matapos sumakay sa isang roller coaster sa Disneyland sa Orlando, Florida. Dulot ng magkahalong kaba at excitement, napag-alamang may isa pa palang kondisyon ng bata na naging dahilan ng pagkawala ng malay nito. Ang kanyang kalagayan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nakasanayan ng biruan o reaksyon ng mga tao ang pagtigil ng tibok ng puso kapag nakakakita ng roller coaster. Minsan pa nga, ito ang ginagamit na dahilan ng mga ayaw magpapilit sumakay rito. Ngunit ang hindi magandang biro na yan, naging realidad ng isang 5 taong gulang na bata na sakay ng isang roller coaster sa Disneyland sa Orlando, Florida.
Ayon sa kwento ng ina ng biktima, 20 segundo pa lamang nakakasimula ng roller coaster ride, ang kanyang anak na si Ernesto ay nawalan na ng malay. Nang matapos ito, agad siyang humingi ng tulong sa mga staff na agad namang rumesponde. Ang ina na ng bata ang siyang nag-CPR sa kanyang anak, habang ang staff ang gumagamit ng automated external defibrillator para maibalik ang tibok ng puso nito. Matagumpay namang na-revive ang 5 taong gulang na si Ernesto at saka isinugod sa ospital. Matapos suriin ang kalagayan ng bata, napag-alaman na hindi lamang kaba at excitement sa roller coaster ang naramdaman ng bata. Mayroon ding itong genetic heart condition na na-trigger at lumala habang nasa family trip ang mag-anak. Sa isang Facebook post, sinabi ng ama na kinailangang sumailalim ni Ernesto sa isang emergency surgery bunsod ng pangyayari. Gayunpaman, walang nakitaan na damage sa utak at puso ng bata at siniguro ng kanyang ama na matagumpay ang recovery nito. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, kamakailan lang napabilang sa listahan ng Rising Girl Groups to Know Now ng prestihiyosong Grammys ang BINI. Ngayon naman, nakasungkit ng nominasyon ng Nation's Girl Group bilang Best Asia Act sa MTV Europe Music Awards. Narito ang aking report. Inilabas na ng MTV Europe Music Awards ang listahan ng nominees ngayong taon at kabilang nga sa mga nakasungkit ng nominasyon para sa titulong Best Asia Act ang Nation's Girl Group na BINI. Mga katapat dito ng Pantropiko at Salamin-Salamin Hitmakers ang K-pop group ILLIT, Indonesian singer Mahalini, Malaysian band Masdo at Japanese girl group Sakurazaka 46. Bukas ang botohan sa MTV EMA website hanggang November 6 habang nakatakdang ganapin ang award ceremony sa November 10 sa England. Kung matatandaan, last August, ginawaran ng Voices of Asia Award ang BINI, gayon din ng P-pop Kings SB19 sa Billboard K-Power 100 sa South Korea. Habang sa November, kasado ng 3-day Grand BINI Verse ng Nation's Girl Group sa Smart Araneta Coliseum. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.